Hi! Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, isa na naman sa ating sender yung ating babasahin. Good morning po, Idol. Ask ko lang po, may asawa po ako. Nalasing siya sa inuman, palagi niya kainuman yung guys. Minsan nalasing ako, ngayon tulog siya. Bigla akong umababaw sa kanya. Nasa kasarapan ako, bigla siyang umungol at nasambit ang kanyang pangalan nung guy. Two times. Ask lang po, sa tingin nyo, may nangyari na ba sa kanila or wala pa? Kasi palagi ko siyang tinatanong. Palaging sagot niya ay ewan ko, bakit ko nasabi yon? Tropa lang yon, yan yung sabi niya. So, syempre, napaka malupit ang kanyang katanungan, mga kasawi. So, yung ating sender ay isang lalaki at ang kanyang asawa nga daw, mga kasawi, ay tinatanong niya dahil two times siya nakipag, alam niyo na, nakipaghana-hana sa kanyang asawa, pero two times din siya na once na siya nauungol ay binabanggit yung pangalan ng isang lalaki. So, ibig sabihin, ang katanungan ng ating sender ay kung meron na bang nangyari sa kanila nung guy, kung bakit ito binabanggit tuwing sila ay mag-SEX, mga kasawi. Ito yung opinion ko para sa topic na ito sa ating sender. For me, mga kasawi, syempre para sa akin, dalawa kasing uri yan, mga kasawi. Na ang una, maaaring oo na meron nang nangyari sa kanila ng isang lalaki kasi hindi naman niya sasambitin yung pangalan ng isang lalaki kung wala sa kanilang nangyari. So, ibig sabihin, baka tuwing kayo ay mag-SEX ng iyong asawa, ay baka yun yung nasa isip niya. Kaya minsan sa pagsarapan na, kapag nasasarapan na siya, ay binabanggit niya yung pangalan ng isang lalaki dahil kumbaga mas ini-imagine niya kasi na yun yung kanyang kahana-hana. Kaya nagiging tendency, mga kasawi, ay nababanggit niya yung pangalan. Or eto naman yung isa, mga kasawi, na baka isa din yan sa pakiramdam na tuwing kayo ay maghana-hana ng iyong asawa kasi baka ini-imagine niya na talagang yung lalaki na yon ang nakikipaghana-hana sa kanya, mga kasawi. Ang pangalawa natin, mga kasawi, ay baka, eto mga kasawi, pakinggan niyo to, mga kalalakihan, mas pinapantasya niya ang lalaking yon kahit na walang nangyari. So eto yan, mga kasawi. Itong asawa mong babae ay meron siyang feelings doon sa isang lalaki kahit na wala pa sa kanilang nangyayari. So dahil sa meron siyang nararamdaman or meron siyang pantasya na tinatawag, mga kasawi, kaya tuwing kayo ay maghana-hana para mas gaganahan siya para sa sarili niya, ayun ang binabanggit niya tuwing uungol siya para naman mas ma-feel niya kapag yun yung babanggitin niya yung pangalan ng isang lalaki. Yan yun, mga kasawi, ha. So, naintindihan mo na ba, sender? So, dalawang uri yan. So, kung alin man dyan ang dalawang uri na yan, so alamin mo sa asawa mo kung bakit nga ba pag tuwing umuungol siya ay ginagamit niya or Tuwing uungol siya ay bakit binabanggit niya yung pangalan ng isang lalaki. So, alamin mo, baka mamaya ay talagang totoo na na merong feeling siya asawa mo sa isang lalaki na yon. Or baka mahal niya na talaga niya, or baka meron nang nangyari sa kanya. So, alamin mo ng mas maigi, sabihin mo, konsensyahin mo yung asawa mo para mas sasabihin sa'yo. So, alam mo na kung ano yung pagiging konsensya mo, mga kasawi, sasabihin mo. For example, yung tawagan ninyo, "Han, pwede bang malaman? Bakit mo palaging binabanggit yung lalaki na yon? May something ba kayo? Hindi ako magagalit sa'yo. Please sabihin mo lang, papalayain kita. Kung siya talaga yung mahal mo, ili-let go kita kahit gaano pa kasakit." Yan yung mga konsensya na pwede mong gawin sa babae para mas lumambot ang kanyang pakiramdam. Kasi kapag once na ito ay lumambot, mga kasawi, ay makakapagsabi talaga ito sa'yo ng totoo. So yan lamang po, mga kasawi, sa ating sender. Naway nabigyan kita ng linaw tungkol dito at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.